Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Maagang retirement sa NBA para kay Giannis Antetokounmpo. Yan ang prediksyon ng madami matapos na lumabas ang balita na permanente nang bumalik sa Athens, Greece ang asawa ni Giannis kasama ang apat nilang anak para dito mag-aral at hindi sa Amerika kung saan hindi talaga ganun kadali na disiplinahin ng mga bata. Mapagsabihan mo lang nga o konting palo ay pwede ka na kagad makulong. Kaya naman medyo madaming hindi nadidisiplina ng matino sa mga kabataan ngayon sa Amerika. Iniisip ng madami o pinipredict ng madami na agad din na magre-retire si Giannis dahil alam naman ng lahat na si Giannis ay all about family. Pamilya nga ang pinakamahalaga para sa kanya. Handa nga siyang iwan ang NBA o ang basketball noon para lamang sa kanyang pamilya. Sinabi niya din noon na bukas siya sa ideya na maglaro sa Europe ng full-time kung andun na nga ang kanyang pamilya at malaking pera pa din ang matatanggap niya mula sa kanyang sahod at mga endorsement deals. Hindi na nga nakapagtataka kung talaga mag-retire ng maaga si Giannis sa NBA at piliin niya na maglaro sa Europe o kung saan man siya mapapalapit sa kanyang pamilya. Si Giannis ay magiging free agent sa 2027 off-season. Dito ay pwede nga siya mag-decide na lumipat ng team o mag-retire at maglaro sa Europe ng full-time ng 1 o 2 taon at bumalik sa NBA bilang free agent kung saan pwede siyang pumili ng team na gusto niyang salihan dahil tiyak naman na pagpipilahan pa din nga ang former two-time MVP kung mananatili siyang healthy. Dahil sa balita ng paglipat ng asawa ni Giannis at ng kanyang mga anak sa Greece, sa palagay nyo ba ay tatagal pa si Giannis sa NBA? Habang inanunsyo naman na out na si LeBron James sa buong preseason dahil sa nerve irritation sa kanyang glute muscle. Ganun pa man ay tiniyak naman ni LeBron at ng Lakers staff na maglalaro siya at magiging handa para sa opening night ng NBA season sa game ng Los Angeles Lakers kontra kay Stephen Curry at sa Golden State Warriors. Well, ang preseason games nga ay wala naman bilang, kaya naman hindi na magsasayang ng oras o enerhiya ang soon-to-be 41-year-old LeBron James dito. Tulad nga ng bilin ng kampo ng 4-time MVP sa Lakers, ingatan nga daw nila ito ng husto at mukhang ginagawa naman ito ng Lakers sa ngayon. Hindi naman ganun kalubha ang injury ni LeBron, subalit dahil wala naman bilang ang mga games na ito ay hindi na nga siya maglalaro pa dito. Si LeBron nga magiging unang player na makakapaglaro ng 23 NBA seasons. So malaking milestone nga yan kung sakali. At hindi nga ito yung parte lang siya ng roster at nagpapainit ng puwet sa bench. Bagkus siya pa din nga ang second best player sa team behind Luka Doncic. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Sa palagay nyo ba ay tama ang desisyon ng Lakers sa ipagpahinga na lamang si LeBron James sa mga preseason games upang maging handa ito sa regular season opening night? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.